Dalawa ang patay habang pito ang sugatan matapos makaengkwentro ang mga sundalo, ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front sa Basilan. Si Gab Villegas sa detalye.
Ya hambire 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 matambanin.
Nagliyab ang military truck ng thirty-second Infantry Battalion ng Philippine Army nang makaengkwentro ang Moro Islamic Liberation Front sa Sumisip, Basilan. Nag-escort ng mga sundalo sa delegasyon ng United Nations Development Program. Nagpunta ang U N D P sa lugar para sa community development projects para sa mga residente. Pero bigla na lang daw tinambangan ng M I L F ang mga militar matapos ang pagbisita ng mga U N delegates. Depensa ng M I L F, pumasok ang Philippine Army sa kanilang controlled territory nang walang coordination. Dalawa ang patay sa barilan habang pito ang sugatan. Kinondena ng provincial government ng Basilan ang madugong engkwentro sa Upper Cabengbeng. Ayon kay Governor Jim Salliman, mga misguided element ang mga nasa likod ng ambush. Gusto lang daw ng grupo na madiskaril ang kapayapaan sa lugar. Nanawagan din ang gobernador sa M I L F at mga sundalo na resolbahin ang gulo para hindi na maulit ang insidente. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.